Who is it?
Yo, open the fucking door.
Bye-bye, Manila.
Walang stress habang naglalakad sa bayan. Hood shit ang tinira, food trip sa kamayan. Women, weed, weather, dito mo yan makukuha. Takot sa heights, lumilipad di nalulula. I-roll mo na yan, Jason, habang pa-ride ng Quezon. Dire-diretso, tuloy-tuloy pa rin ang session. Namamalat na lalamunan, nanunuyo ang bibig. Kapit ka lang ang tangi kong naririnig. A C D, M N D S, ayaw sa mga pest. Teng humaas ng bet, sa akin nagmukhang bagets. Di ako titigil, wala akong balak huminto, wala akong break.
Mong subukan.
Tanging oras ko lamang ang ginto, sumasabay sa hangin ang usok na aking binuga. Mga negatibong tao sa mundo ko'y binura. Maganda ang gising, lahat ng nanaisin. Malayang gumalaw, walang problemang iisipin. Uh.
Take it easy. Haha, chill ka lang dito sa Antipolo City, ah. Take it easy. Haha, chill ka lang dito sa Antipolo City, ah. Take it easy. Haha, chill ka lang dito sa Antipolo City, ah.
Take it easy, take it easy, take it easy, take it easy. Chill ka lang dito sa Antipolo City, ha? Mike Ill representing Antipolo City, kung saan makikita mga Kurt na binibini.
Tayo na.
Dito sa aming hood, pangalan ko'y Tisoy. Sa Antipolo lang matitikman ang suman at kasoy.
Tayo naman.
Tayo ay dumako papunta ng lower. Sa hood ko makikita mga real na stoner. At kung maraming iniisip at medyo umiinit, nandito ako handa nang sumisip pasilip naman sa maganda mong panaginip. Samahan mo akong sumindi sa may gilid at sumabay ka lang sa himig kahit sumobra na sa limit. Sasamahan kita umabot man tayo ng langit. Hindi kita iiwanan kung ay mga mata naglalakad ako sa bayan.
Yung mga view namin dito sa oh.
Hindi ako stress, ako ay laging fresh. Hindi ako sikat pero ako ang pinaka the best. Best, best.
Take it easy. Haha, chill ka lang dito sa Antipolo City, ah. Take it easy. Haha, chill ka lang dito sa Antipolo City, ah. Take it easy. Haha, Chill ka lang dito sa Antipolo City, ha?
Take it easy, take it easy, take it easy, take it easy. Chill ka lang dito sa Antipolo City, huh?
Sige, pumasok ka sa aking hood. Pag nakita mo ako, bibigyan kita ng good. Uh, mag-relax na muna tayo dito. Negatibo mong vibe, gagawin kong positibo. Ah, yeah. Nandito lang, nagsushooting lang sa court. Tunay kong mga tropa sa akin todo support. Pagwasak na wasak sa alak, pupunta kami sa Lores, kakain kami ng pares, ha? Sabay sindi ng halamang merong power. Pagising sa umaga, tanggal aking hangover. Mainit pero hindi ako nagpo-push. Akala nyo lang yun kasi mata ko laging tus. Kasama ko ang aking gang, breaking all the rules. Nantitrip kahit hindi pa naman April Fools. Sa Hood Row, dyan ko yan sinimulan. Ang lugar na kailanman hindi ko yan tatalikuran, ha? Take it easy. Haha. Chill ka lang dito sa Antipolo City, ha? Take it easy. Haha. Chill ka lang dito sa Antipolo City, ha? Take it easy. Haha. Chill ka lang dito sa Antipolo City, ha?
Take it easy, take it easy, take it easy, take it easy. Chill ka lang dito sa Antipolo City, huh?
Yeah, baby, there's something I wanna say. Gusto na kita kahit nung dati, di ko nga lang talaga maamin. Baby, there's something I wanna say. Gusto na kita kahit nung dati, di ko nga lang talaga maamin. Ah, yeah, baby, there's something I wanna say.
May dalang dubi sa wine. Trip kita kasi alam mo paano maghimay. Walang papanis sa'yo, oh baby, lakang kapantay.
Ikaw lang nakapagpalabas ng iba kong side.
Regalo ang likha mong saya na binibigay. Kaya kahit matagal ka mag-ayos, inaantay. Kahit di ka para sa'kin, di mo naman ma-deny.
Ako paborito mo laging ka G V T V. Masaya ako sa'yo, ang lupit mong binibini.
Kaya kahit anong oras ko lang pipiliin, pati mga lihim ko sa'yo nang sasabihin. Di rin para magloko kasi di ko yan hilig.
Di rin para tingnan ka ng masama. Yung ganda mo mula ulo hanggang paa. At di na ako titingin pa sa iba. Ah, yeah. Kaya sa'yo na wala nang kawala. Pero kailangan ko muna asahin ka bago ibigay tiwala ko. Para alam kong tutuparin mo pag nangako na sa'kin di ka alis. Yeah, yeah. Ah, yeah.
Pero kailangan ko muna asahin ka bago ibigay tiwala ko, para alam kong tutuparin mo pag nangako ka sa'kin di ka aalis. Yeah. Baby, there's something I wanna say. Gusto na kita kahit nung dati, di ko nga lang talaga maamin. Baby, there's something I wanna say. Gusto na kita kahit nung dati, di ko nga.
Dito na naman kami. Walang katapos ang Quezon na to.
Gusto mo lang makita.
Ay.
I love you, mahal.
Ito nga pala ang boyfriend ko. Okay na, si Raulo.
Sa dulo?
Ina na ito, mga to, mga talong gusto dito eh.
Lord, ah, ikaw na bahala, ah.
<laughs> Patay na. Ano masasabi mo, Toy?
Tangina nyo! Nandito na kanyo!
Ang ina nyo.
Ha?
Oh, asa kami?
Anyo, anyo, anyo! Asa kami? Nasa dagat na kami!
Ah, dito kami, oh. <laughs> Oy! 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 Ina mo! Ang ina mo!
Tangina, wala!
<laughs> Toy, ilan favors natin, Toy?
Tara!
Ah, ilan favors? Mmm! Saan gawa? <laughs> Hannibal.
Hannibal!
Alam niyo na. Ano, Toy? Okay na yun, pumbanking na yan sa ah. Pumabanking ka na sa ah. Toy, ina mo. Kinamay na ang tubig dagat. Mga bangkero dito sa oh. Mga nangingisda. Ayan. Ito na kami.
Natin to.
Oh, yun yun. Yun ah.
Chineris to ni Lolo.
Ah. Luto ni.
Haluan mo ng magic, magic. Para mas masarap.
Alam niyo na. Patay ang aso. Hmm. Diskarte na para sa mga iihawin. By Toy Beats. Alias J R.
Pusit muna.
Pusit!
Nahuli, nahuli. Laglag po, oh. Hugas lang yan. Ito lang nakikita eh.
Saingan time lang.
Ang pang bisyo-bisyo, walang pang bisyo eh.
Salita ang mabisyo ang tao. Nagsalita ang mabisyo.
Yan ko.
Tol, sabi mo sa amin ah.
At kahit ano pang gawin at magkukunwari, kundi na para kalimutan na kalimutan ka.
Di ba, Tol, sabi niya?
Hindi, hindi na babalik pa na alala.
Naka naka video. Sige, video mo na.
Mang mawala ng pag-asa, mga mo'y masilayan ko. At kahit anong pang gawin na pagkukunwari, hindi na para malimutan ka.
Ayan na.
Mm.
Uy! Uy! Tangina, sinasayawan ako ni Bitoy! <laughs> Uy, happy birthday, Toy!
Lefty. Kanin na may buhangin. Isda. Yun o. Wala ko. Toy.
Talaga maamin, ah yeah. Baby, there's something I wanna say. Baby, there's something I wanna say. Baby, there's something I wanna say.
Set, u.
Baset.
Pusit.
Isot. <laughs> Ay, nainiwala ni Boss Toy. Good, good, good. Ayun o, kalan namin guys oh. Kalan. Sa box ka na. Pa. Picture naman namin.
Ikaw gusto gara ng postura mo dyan sa ah. Napatay na butiki ah. <laughs>
Tayo na. Ay, sarap oh. Ano ba yan? Suso yan. Suso.
Pulbos, tol.
Pulbos, tol.
Pakita mo sir kung pasok na ba.
Pulbos nga, pulbos. <laughs> Pangit ang puta. <laughs> Mukhang daga eh.
Wayan worldwide. Kinang ina mo, wayan nga. Ano yung nahuli mo, Toy?
Si Mister Crab.
Mister Crab!
Hi, Mister Crab!
Lutan sa bisa. Bagong ihaw lang.
Hindi kasi, tampo ka sa akin.
Parakito.
Tampo ka sa akin, sir. Kaya gumawa na ako.
Ayun na kay Toy Beats.
Tang inan sarap.
Ang ina mo, food trip. Ano, Kel?
Ang sarap.
Alaping talapong.
Mm.
Walang halong buwan.
Parakito. Joke lang. Parang nasa ano, men?
Durog na amin.
Hindi na men. Men.
Ah, ano ko ah, pangatlo.
Sabi mo sa kanina, hindi. O M G. With the G.
Mm, sarap na. Alam mo yung Colgate.
With the G. Isda ata dumadaan pag ganyan, oh.
L. Go.
Tara lang. Ito, okay na to.
Okay lang naman kahit ano eh, hindi naka ano eh.
Okay na yan!
Baka,
Tara, game! One, two, three. Baka na daming kamay ang puta!
yan na guys.
Pull up in my zero. Baby, don't want you.
To hit up my phone, I'ma come over. Ready, keep your head up, come cry on my shoulder. I don't want you to be, baby, just listen to we zoom got tips to Manila, yeah, around me until we get Silla, yeah. Oh nah, I don't gotta bother running this shit, I'm above you. I don't gotta bother on everything, baby, I got you. Riding this girl like she's on. Better be living my own. Better be living my own, yeah. Pick up my phone on this bitch is lying. She wanted my clout, yeah, she on tonight. Wanted to fuck with a sexy nice. Trizzy night, yeah, we on the ride. Pulling up, see how I a hundred and thousand a piece. Tryna repeat what I said if you did it here, hundred and thousand a piece. Pull up in Maserati, baby, don't want you to hit up my phone, I'ma come over. Ready, keep your head up, come cry on my shoulder. I don't want you to be, baby, just listen to we zoom got tips to Manila, yeah, around me until we get Silla, yeah.
I got it coming for shit, I be going so. I gotta move in the speakers be booming, yeah, I got it going like. Tell me when it feels so right, yeah. Shawty, I don't know why, yeah. And I'm in the pull of my right, yeah. And the bitches stay in my mind, yeah. Shawty so cool, but the pussy so fine, yeah. Go deep, girl, sing it like Mariah. What you think, what you see me in desire? When I leave, girl, I'm sure you gon' cry, yeah. Step on the brakes, it go. Shawty belong to the. You're not the one that's for me. If I could go hard on the beat, yeah.
Pull up in Maserati, baby, don't want you to hit up my phone, I'ma come over. Ready, keep your head up, come cry on my shoulder. I don't want you to be, baby, just listen to we zoom got tips to Manila, yeah, around me until we get Silla, yeah.